Tanong ng Protestante, bakit kayo gumagamit ng krus? Hindi ba't ito ay isang kasangkapan ng parusa at dapat itong iwasan? Sagot nating mga Romano Katoliko, ang krus ay naging sagisag ng tagumpay ng kaligtasan. Nakasulat sa unang Korinto, chapter one verse eighteen. Sinabi ni Jesus, kung ang sinuman ay ibig sumunod sa akin, tanggapin niya ang kanyang krus at sumunod sa akin. Nakasulat sa Mateo chapter sixteen verse twenty-four. Kahit ang mga Protestante ay gumagamit ng mga simbolo gaya ng isda at Biblia, kung hindi bawal ang mga ito, bakit bawal ang krus?